Nagluluksa ang mga Katoliko sa iba't ibang panig ng mundo kasunod po ng pagpanaw ni Pope Francis kahapon.
Matapos itong inunsyo, sinagawa na rin ng Rite of the Assert- uh, Ascertainment of Death ng Santo Papa nitong Lunes ng gabi roon o madaling araw kanina dito sa Pilipinas.
Kabilang po sa mga dumalo ang ilang opisyal ng Simbahang Katolika, pamilya ng Santo Papa at mga doktor na sumuri sa kanya. Sinelyuhan na rin ang Apostolic Palace na apartment ng Santo Papa. Hindi man tumira ang Santo Papa roon, kinakailangan pa ring selyuhan ang lugar para walang makapasok at maprotektahan ang mga gamit at mahahalagang dokumento sa loob nito.
Sa guest house na Casa Santa Marta, tumira si Pope Francis. Wala pang petsa sa magiging burol ng Santo Papa. Hiling ni Pope Francis na mailagak ang kanyang labi sa Basilica of Saint Mary Major sa Rome, Italy.
Stroke na sinundan ng comatose at irreversible cardiovascular collapse ang ikinamatay ni Pope Francis. Batay po yan sa inilabas na medical report ng Vatican. Pasado alas siyete trenta nitong Easter Monday, oras sa Vatican, nang pumanaw ang Santo Papa sa kanyang tinitirhan sa Casa Santa Marta. Nakala- nakalagay rin po sa report ang medical history ni Pope Francis, kabilang ang kanyang double pneumonia, arterial hypertension at diabetes type two. Nitong Pebrero nang maospital si Pope Francis at nakalabas matapos ang mahigit limang linggo. Tumatak nga po si Pope Francis sa marami dahil sa kanyang malasakit, pagpapakumbaba at mga progresibong pananaw. Kaya balikan po natin ang buhay ng tinaguriang The People's Pope sa balitang hatid ni Mariz Umali.
Habemus Papam, qui sibi nomen imposuit Franciscum.
March thirteen, two thousand thirteen, pinili ng Papal Conclave si Cardinal Jorge Mario Bergoglio mula Argentina bilang pinakamataas na opisyal ng Simbahang Katolika matapos mag-resign ni Pope Benedict the sixteenth. Nang maging Santo Papa, ginamit ni Jorge ang pangalang Francis tulad ni Saint Francis of Assisi na piniling mamuhay na simple.
A me fa male quando vedo un prete o una suora con la macchina ultimo modello, ma non si può.
Makasaysayan si Pope Francis bilang kauna-unahang Santo Papang taga-Latin America, unang Santo Papang hindi taga-Europa sa loob ng mahigit isang milenya, at unang Santo Papang Jesuita o Jesuit. Kilala para sa kanyang mga progresibong pananaw pagdating sa ilang issue tulad ng divorce, kababaihan at pagiging bukas sa ibang relihiyon at mga miyembro ng L G B T Q I A plus.
Le persone di tendenze omosessuali sono figli di Dio. Dio li vuole bene. Dio li accompagna. Condannare una persona così è peccato. E criminalizzare le persone di tendenza omosessuale è una ingiustizia.
Tumatak si Pope Francis bilang the People's Pope. Magiliw rin siya sa mga bata. Nagpapakita ng malasakit sa mga mahihirap, pati sa mga may kapansanan at sakit. Dahil sa angking karisma at progresibong pananaw, tinatawag siyang Rockstar Pope ng ilang media outlet. Sa ilalim din ng kanyang pamumuno, hayagang kinondena ni Pope Francis ang mga reklamo ng pang-aabuso sa kanilang hanay at tinanggal sa pagkapari ang ilang napatunayan nagkasala. Siya rin mismo ang humingi ng tawad sa ilang biktima.
Faccio un sentito appello per la lotta a tutto campo contro gli abusi di minori nel campo sessuale come in altri campi, da parte di tutte le autorità e delle singole persone, perché si tratta di crimini abominevoli che vanno cancellati dalla faccia della terra.
Noong January twenty fifteen, bumisita siya sa Pilipinas. Kabilang sa mga pinuntahan niya ang Tacloban, Leyte na labis na napinsala sa Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen. Nagmisa siya at kinumusta ang mga nasalanta ng bagyo.
Quise venir para estar con ustedes.
I'm here to be with you.
Un poco tarde, me dirán, es verdad,
A little bit late, I have to say,
pero estoy.
but I'm here.
Tantos de ustedes Perdido parte della famiglia.
Some of you have lost part of your families.
Solamente guardo silenzio
All I can do is keep silence.
y los acompaño con mi corazón en silencio.
And I walk with you all with my silent heart.
Santo Niño also remind us.
Ang huli niyang misa sa Quirino Grandstand bago umalis ng bansa, dinaluhan na nasa anim hanggang pitong milyong tao, pinakamalaking papal gathering sa buong daigdig.
Muchísimas gracias. Tante grazie. Thank you very much. Maraming maraming salamat po.
Pitumpu't anim na taong gulang na si Pope Francis nang maging pinuno ng Holy See. Hindi na nakakagulat ang mga naging hamon sa kanyang kalusugan, lalo't nung kanyang early twenties ay natanggalan siya ng parte ng baga matapos magkaroon ng severe pneumonia. Bukod sa inindang double pneumonia kamakailan, nagkaroon na rin siya noon ng sciatic pain na ramdam sa kanyang mga tuhod at binti. Dalawang beses na rin siyang naoperahan sa tiyan noong twenty twenty-one at twenty twenty-three. Sa gitna ng mga pagsubok na ito, marami ang nakaalala, nagmahal at nagdasal para sa People's Pope.
Come in cielo, così in terra.
Fratelli e sorelle, vi lascio, grazie tante dell'accoglienza. Pregate per me.
Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kuha na tayo ng update mula sa Vatican City mula kay G M A Integrated News stringer Andy Peñafuerte the third. Andy?
Rafi, Rafi, mula kahapon ramdam na ang uh, pagluluksa lalo rito sa kinatatayuan natin kung saan binawian ng buhay si Pope Francis, ang Casa San Marta. Sa paglilibot ng G M A Integrated News Team sa Vatican City mula pa kahapon, uh, nakita natin ang mga nakikidalamhati sa pagyao ng Santo Papa. Kanina sa paglalakad natin sa Saint Peter's Square, nakita na natin na mahigpit ang seguridad, lalo't may mga medical team na at uh, sineset up na rin ang mga barikada. Nakita rin natin na sineset up na rin ang mga uh, screen kung saan inaasahang ipapakita ang, uh, ang mga labi ng, uh, ng Santo Papa. Ka- kabilang sa mga Pilipinong bumisita rito, ang ilang pamilyang nagdiwang ng Linggo ng Pagkabuhay uh, at bumalik pa kahapon sa Saint Peter's Square para magdasal ng rosaryo para sa Santo Papa. May ilan tayong mga kababayan na naging emosyonal dahil para raw silang nawalan ng kamag-anak sa pagyayao ni Lolo Kiko. Yan ang bansag sa Pope, uh, kay Pope Francis na bumisita sa ating bansa noong twenty fifteen.
Andy, ano yung mga susunod na uh, aktibidad dyan sa Vatican City kasunod ng pagpanaw nga ng Santo Papa?
Hmm. Uh, Raffy, ngayong umaga, oras dito sa Vatican City, inaasahang mangyayari ang unang pagtitipon ng mga kardinal na nanggaling pa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Uh, sa pagtitipon na yan, maaaring mag- mapagdesisyonan ng mga kardinal ang petsa ng paghahatid sa huling hantungan ni Pope Francis sa Basilica of Saint Mary Major sa Central Rome. Alas otso kagabi dito sa Vatican City o alas dos na madaling araw dyan sa Pilipinas, uh, sinelyuhan uh, ni Car- Cardinal Kevin Farrell uh, uh, o ang Camerlengo ng Simbahang Katolika ang pintuan sa kwarto ni Pope Francis dito sa Casa San Marta, pati na rin ang pintuan sa Papal Apartment sa Apostolic Palace. Wala pang isang oras na nagtagal yung uh, ritual na yan, kung saan idineklara ng Camerlengo, Camerlengo ang pagyao ng Santo Papa, pati ang paglalagay sa kanyang mga labi sa kabaong.
Mm-hmm. Andy, bakit daw pinili ng Santo Papa na mahimlay sa Basilica of Saint Mary Major at hindi dyan sa mismong uh, Saint Peter uh, Basilica?
Mm-hmm. Raffy, matatandaan natin na ma- malalim ang debosyon ng Santo Papa sa Birheng Maria. Uh, at nakaulik, nakaugalian na ng Santo Papa na magdasal sa Basilica of Saint Mary Major bago siya umalis papuntang abroad o pati na rin sa kanyang pagbabalik sa kanyang mga travel uh, dito sa Roma. Nito lamang April twelve, uh, nagdasal ang Santo Papa sa loob uh, ng Basilica sa harapan ng imahe ng uh, Birheng Maria para simulan ang Semana, Semana Santa ngayong taon.
Okay, maraming salamat G M A Integrated News Stringer Andy Peñafuerte the third live mula sa Vatican. Saan mang panig ng mundo, ramdam ang kabutihang loob ni Pope Francis. Kabilang sa mga nakaramdam niyan ang ilang Katolikong Pilipino na nagkaroon ng pagkakataon na siya'y makadaupang palad. Narito po ang aking report.
Per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
Sa pagpanaw ni Pope Francis, baon ng nasa pitong milyong Pilipinong dumalo sa tinaguriang largest papal crowd ang alaala nila nang minsang masilayan ng Santo Papa noong twenty fifteen dito sa Pilipinas. Sa simpleng kaway, nabuhay ang pananampalataya ng mga Katolikong Pilipino saan mang panig ng mundo. Noong twenty nineteen, grade two pa si Simone Gabriel Kaalaman nang makakwentuhan ng iniidolong Santo Papa.
It was a surreal experience. I it was like meeting your hero. And for me, uh, si Pope yung hero ko.
Ibinigay pa ni Pope ang kanyang mismong papal cap.
I was looking him in the in the eyes and he was looking at me. Tinouch niya yung ulo ko and then tinanggal niya yung cap niya and then nilagay niya sa ulo ko.
Nitong Easter Sunday, nasa Saint Peter's Square siya at kanyang ina.
Huling sulyap na rin pala ito ni Simone sa huling dungaw ni Pope Francis.
He's the worker of hope, no? He's been a beacon for yung mga, for the poor, for the sick, for yung mga tao na the world would refuse. He didn't refuse them. That's yung way that I remember him.
Si Patrick De Leon, baon din ang alaala ng Santo Papa nang masilayan niya ito sa World Youth Day Lisboa twenty twenty-three sa Portugal. Habang si Steven Suganob, mapalad na nakalapit sa Santo Papa sa kanyang huling general audience noong Pebrero bago maospital. Kung tutuusin, ilang beses niya na raw nakita si Pope. Pero sa kanya, ang mga ganitong tagpo, lagi raw makabagbag damdamin. Tila inakay ng kabutihan ng Santo Papa ang mga Pilipino para maniwala at magkaroon ng malalim na pag-asa at pananalig. At si Lolo Kiko mananatili sa kanilang mga puso. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa huling gabi ng burol ng yumaong National Artist for Film and Broadcast Arts na si Nora Aunor, dumating ang mga personalidad at artista para magbigay ng respeto sa huling pagkakataon sa nag-iisang superstar. Bumisita si Pangulong Bongbong Marcos kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Kasama nila si Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz. Dumating din si Senator Imee Marcos na dating Director General ng Experimental Cinema of the Philippines. Isa sa mga proyekto nito ang nineteen eighty-two classic film na Himala, kung saan gumanap si Nora bilang iconic character niyang si Elsa. Nakiramay din si dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada na nakatambal ni Ate Guy sa pelikulang Erap Is My Guy noong nineteen seventy-three at Bakya Mo Neneng noong nineteen seventy-seven. Dumalaw rin ang Kapuso T V host na si Boy Abunda na isa raw certified Noranian. Emosyonal na inalala ni Boy ang idolo at matalik na kaibigan.
Para sa isang tagahanga, she will always be the greatest actor Philippine cinema has produced. She was big. She was huge in everything. And the only way para sa akin to understand the phenomenon that was Nora Aunor was to love her.
Isang linggo bago pumanaw ay nakausap pa raw niya si Ate Guy.
May mga pag-uusap na wala kaming ginawa kundi tawa lang ng tawa. May mga pag-uusap na mahirap. May mga pag-uusap na dasal. Iba't ibang klase ng pag-uusap ang pinagdaanan namin ni Ate Guy.
How will you describe that last conversation with Ate Guy?
Meaningful. Lagi naman ang pag-uusap namin ni Ate Guy ay napakalalim ng mga ibig sabihin.
Inalala rin ng aktres na si Sheryl Cruz si Ate Guy at ng veteranang aktres na si Boots Anson Rodrigo.
We want to celebrate her life because it was quite an exciting, colorful, glorious, meaningful life. Um, kumare ko po si Nora, inaanak ko po si Ian.
Narito rin ang aktor na si Tirso Cruz the third na kanyang dating ka-love team. Nakiramay rin sina G M A Network Officer in Charge for Entertainment Group, Cheryl Chingsi, Rochelle Pangilinan, Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, at National Artist for Film and Broadcast Arts Ricky Lee. Nakiramay din si Annabel Rama, maging si John Arcilla. Malaki umanong inspirasyon sa kanya ang superstar. Nakakapanghinayang din daw na hindi na matutuloy ang pelikulang gagawin sana nila ni Ate Guy. Katrina Son nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Binigyang pugay muna dito sa Metropolitan Theater sa Maynila ngayong umaga si national artist at superstar na si Nora Aunor bago dalhin ang kanyang mga labi sa libingan ng mga bayani. Eksaktong alas otso trenta ng umaga, dumating ang hearse na may dala ng mga labi ng yumaong National Artist for Film and Broadcast Arts at tinaguriang superstar na si Nora Aunor dito sa Metropolitan Theater mula sa Heritage Park sa Taguig City. Nakasunod sa pagmarcha ng kanyang mga labi ang kanyang limang anak na sina Lotlot, Ian, Matet, Kiko at Kenneth, pati na ang kanyang mga apo, pamilya at mga kaibigan. Marami ring fans at Noranians ang nag-abang para masilayan sa huling sandali ang kanilang idolo. Ang ilan ay galing pa sa mga probinsya at emosyonal na nagpapahatid ng kanilang pagmamahal kay Ate Guy at pakikiramay sa kanyang mga naiwang mahal sa buhay. Alas nuwebe ng umaga, nagsimula ang necrological tribute para kay Ate Guy na ang tunay na pangalan ay Nora Cabaltera Villamayor bilang isang pambansang alagad ng sining para sa pelikula, pelikula Sining Broadcast. Bukod sa mga opisyal ng N C C A o National Commission for Culture and the Arts at Cultural Center of the Philippines o C C P, nagsalita rin at nagbigay ng tribute ang scriptwriter at isa ring National Artist for Film and Broadcast Arts na si Ricky Lee. Pati na ang direktor na si Joel Lamangan na nakasama at idinirect si Nora sa ilan niyang award-winning films. Nagbalik tanaw din sa kanyang experience sa pagiging fan, katrabaho at kapwa-artista si Charo Santos. Inalala at binigyang pagpupugay ang naging buhay ni Nora mula sa kanyang humble beginnings, isang teenager na nagtitinda ng tubig at mani sa istasyon ng tren sa Bicol, hanggang sa naging sikat na aktres at singer. At ngayon ay itinanghal na rin bilang isang national artist dahil sa kanyang ambag sa sining. Inawit naman ni Aicelle Santos ang Walang Himala kasama ang Philippine Madrigal Singers na mula sa classic film na Himala noong nineteen eighty-two.
Itinanghal din ang kantang Itinanghal din ang kantang Superstar ng Buhay Ko habang ipinapakita ang mga pinagbidahang pelikula ni Ate Guy. Nagpadala rin ng mensahe si Pangulong Bongbong Marcos. Pagkatapos ng necrological tribute dito sa Metropolitan Theater, ay dadalhin na ang mga labi ni Nora Aunor sa libingan ng mga bayani. Yan muna ang latest dito. Balik sa inyo dyan sa studio, Connie and Rafi.